Bianca Umali, napaiyak nang regaluhan ni Big Brother para sa namayapang ina. Allright! Kung di pa po kayo nakapollow, follow and share lang po para sa news update. Salamat! Nasorpresa ang Kapuso actress na si Bianca Umali sa regalong ibinigay sa kanya ni Big Brother nang maging house guest siya sa P B B Celebrity Collab Edition. Bago siya tuluyang lumabas ng bahay ni Kuya, ay nakatanggap nga siya ng munting alaala para sa namayapang niyang inang si Mami May. Sa naturang episode, pumasok si Bianca sa confession room bago bumalik sa outside world. Doon ay pinasalamatan siya ni, ni Kuya sa pagpayag niyang dumalaw sa P B B. Super thankful din si Bianca kay Big Brother dahil sa pambihirang pagkakataon na ibinigay sa kanya ng itinuturing din niyang dream come true para sa kanyang nanay. Baon ko po itong kwento na ito para sa lola ko, para sa magiging mga anak ko. Half of my heart want to say and half of my heart say I have to live. Sana po na nakapag-iwan na po ako ng magandang memories sa loob po ng inyong bubong at sa puso po ng inyong mga housemate. Pahayag ng Kapuso actress. Habang nasa loob ng confession room ay inilabas uli ng dalaga ang picture ng nanay niya na una niyang ipinakita nang pumasok siya sa bahay ni Kuya. Matatandaang nabanggit ni Bianca na agad-agad niyang tinanggap ang offer na maging guest housemate para sa kanyang nanay na talagang nanonood daw noon ng P B B. Maraming salamat din daw po Kuya, natupad niyo ang pangarap niya. Baon ko po ito hanggang sa tumanda po ako Kuya, say ni Bianca. At bago nga tuluyang magpaalam sa P B B, ibinigay ni Kuya kay Bianca ang regalo para sa kanyang nanay na nasa maliit na kahon. Nang makita ang laman ng box ay biglang naiyak ang aktres. Ito ay ang nameplate na ibinigay sa, sa mga housemate na may name ng inang si May. Kuya, salamat po. Sigurado po sumasayaw po siya ngayon sa theme song na Pinoy Ako doon po sa langit. Mami, may nameplate ka na, housemate ka. Ang umi- umiiyak na pahayag ni Bianca. In fairness, bumilib ang mga manonood at mga netizen kay Bianca dahil sa mga naging contribution niya sa P B B. Kahit sa maikling panahon lamang at nagawa niya rin niya ng bonggang-bongga ang ipinagawang challenges sa kanya. Inilarawan din ni Bianca bilang mag- magical ang pananatili niya sa bahay ni Kuya. Hindi ko akalain na magiging ganon kaganda yung pinagdaanan ko doon, yung adventure ko doon. And I was so happy all the more Na I was able to do it for my mom. Marami, marami pa kayong papanood, ayoko i-spoil because the netizen will see it, pero ito sa dream come true, not just for myself but for my mom, anya pa. Sabi ko kay kuya, "Kuya, kung kailangan mo po ng tagalinis ulit, tawagan mo lang ako. I will be at your doorstep," sabi pa ni Bianca na muling mapapanood sa primetime sa pamamagitan ng Sang'gre simula sa June sixteen. At yan ang totoo. Alright! Thank you for watching po. Follow for more video. Salamat!